Hello, hello mga higala. Tapos na yung surgery ko sa lungs. Pero biglang nahirapan ako huminga. So, dinala ako sa I C U.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.
Malungkot na balita ang gumulantang sa industriya ng Original Filipino Music o O P M matapos pumanaw si Mercy Sunot, ang pangunahing bokalista ng iconic na bandang Aegis nito lamang November eighteen, twenty twenty-four sa edad na forty-eight. Ang malungkot na balitang ito ay kinumpirma sa official Facebook page ng kanilang bandang Aegis. It is with heavy hearts that we share the news of the passing of Mercy, one of the beloved vocalists of Aegis Band. She bravely fought her battle with cancer but has now found peace and rest. Let us come together to celebrate the incredible life she lived and the legacy she leaves behind. Mercy, thank you for the music, the love, and the memories. You will be deeply missed. Si Mercy kasama ang kanyang mga kapatid na sina Juliet at Ken ay nakilala dahil sa kanilang makapangyarihang pagbirit ng kanilang mga kanta. Ilan sa pinasikat nilang awitin ay Luha, Basang-Basa sa Ulan, Halik at Sinta na naging bahagi ng buhay at kwento ng maraming Pilipino. Ang banda ay itinatag noong nineteen ninety-five at simula noon, si Mercy ang naging mukha at boses ng kanilang tagumpay. Sa personal na buhay, si Mercy ay lumaki sa Cebu, kung saan nahubog ang kanyang talento sa pagkanta sa simbahan at mga lokal na kompetisyon. Sa kabila ng kanyang kasikatan, nanatili siyang mapagpakumbaba at malapit sa kanyang pamilya. Nitong November sixteen lang, sa kanyang TikTok account ay ibinahagi ni Mercy ang laban sa isang malubhang karamdaman. Ayon sa kanya, bigla siyang nahirapang huminga dahilan upang siya'y dalhin sa I C U. Natuklasan ng mga doktor na may tubig at inflammation sa kanyang baga. Sa kabila ng matinding gamutan at panalangin, hindi kinaya ng kanyang katawan ang laban. Nag-iwan si Mercy ng malalim na lungkot hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa mga tagahanga at kasamahan sa industriya. Ang kanyang tinig ay mananatiling bahagi ng kasaysayan ng O P M, isang alaala ng lakas at tagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Paalam at maraming salamat, Mercy Sunot.
Pag-pray niyo ako guys, please. Pag-pray niyo ako na tap-, natatapos ito pagsubok na to.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim.